Ito naman ang inyong lingkod from Panet twenty-five, Ellen. Ellen Santut. Andito tayo. Nagtipon-tipon tayo ngayon. Meron tayong mga senador ngayon at parang mga sira ulo. Ah, di ba? Perfect kayo, girls and boys. Siyempre, unahin natin ang pinakamatinong senador. Saan pa ba? Saan pa? Lalayo pa ba tayo? Unahin natin si Chiz Escudero. Chiz. Should I say, Senator Chiz Escudero. Ang tanong ng taong bayan, takot ka ba kay Sara Duterte?
Bakit naman ako matatakot dyan? Di naman katakot-takot dyan. Diba? Sumusunod lang tayo sa batas.
Oo, kasinungalingan. Ikalawang tanong, pinoprotektahan mo ba si Sara Duterte?
Bakit ko naman poprotektahan yan? Eh, ako ang mas kaprote-protekta, di ba?
Kalokohan. Ikatlong tanong, sa tingin mo ba kapag naipagpatuloy ang impeachment na talagang pinipigilan mong matupad, makakasangkot ka kaya sa mga lalabas na mga ebidensya?
Ang dami ah. Ah. Mm.
Ayun. Medyo hindi ka doon nakasagot, sir. <sighs> Okay. Dumako naman tayo sa isang senadora. Andito naman si Imee. Imee Duterte. Balita ko, inampon ka na daw ng Duterte girl.
Ay hindi ah, Marcos.
Totoo ba yun?
Marcos pa rin ako, Bi. Ano ka ba? Maniwala ka naman.
Mm, I don't think so. Okay. Ngayon, ang tanong sa'yo, kayo ba ni Sara?
Aaminin ko na. Oo, kami. Magkaibigan. Ano ka ba?
Oh, parang may chikinini ka girl sa leeg. Ang close nyo ah.
La, isa yan.
Kalawa, ano ang masasabi mo dahil tila pinaparinggan ka ni Maharlika yung mukhang tinapay na binasa ng baha sa Davao na isa ka daw manggagamit.
Sinong Maharlika yung mukhang trapo? I don't care about her.
Ah, so dead na dead na lang.
Yes.
Okay, para kasi mahihimatay si Maharlika. Di ba? Dahil na sobrang inggit kasi siya yung grabe yung ngawa, walang nagagawa at hindi din masyadong pinapansin ni V P Sara. Gaano sa iyo ka-importante si Sara?
Mahal na mahal ko si Sara dahil nga kay Sara kaya ako nakapasok sa Magic twelve eh. Diba? Sana maunawaan mo lang.
Okay, nauunawaan namin yan at halatang halata naman. Sa tingin mo, makukulong ba si Sara sa I C C? O sa doon, sa kulungan sa I C C?
Eh pag nakulong siya talagang sasama ako, doon kami magli-live-in.
Ang galing mong sumagot, Bi. Gustong gusto kita. So, pwede. Okay, isang tanong at follow-up, sabi ng ating netizens, mga pa-netizen twenty-five. Sasamahan mo daw ba si Sara? Dahil hindi daw kayo mag-iiwanan sa hirap at ginhawa bilang political sisters.
As I said, oo, sasamahan ko siya. Doon na kami magli-live-in.
Oh, ayun ang taong bayan. Ating napapakinggan ang kasinungalingan ni Imee. Harap-harapan niya na. Di ba, girl? Harap-harapan tayo, B.
Di ako nagsisinungaling.
Ngayon, andito naman si Senator ng Bato. Bato-batuhan tayo, ha? Perfect. Ngayon, sir, bakit ang angas-angas mo at ayaw na ayaw mo talagang maipagpatuloy ang impeachment?
Oo, kasi buong-buo ng desisyon ko.
Ah, talaga ba?
Okay, ikaw naman yan eh. Ngayon, habang nag-i-impeachment at inabutan ka ni General Torre sa labas, wala ka dito sa Senado. Tatanggapin mo ba ang pagposa sa'yo ni Chief P N P Nicolas Torre?
Hmm, tingnan natin.
Bigla kang pinagpawisan, sir.
Natural yan, shiny.
Ang kinis pa naman.
<laughs>
Pa-perfect man uwi ng sagot mo, di. Okay, ngayon, gagawin mo din ba yung ginawa ni Robin Padilla na pagsamba sa stand ni Digong? O parang pangit yung salitang pagsamba. Pagsanto na lang. O bahala na kayo.
Um,
Basta yun yung nasa isip ko. Ako naman to, di ba?
ang masasabi ko lang, parang asawa ko na lang si Digong. Panginoon ko siya, siya lang habang buhay.
Ang galing. So napapakinggan nyo guys ang mga kasinungalingan at talagang pagsamba. Halatang halatang kulto talaga tayo mga D D S, di ba? So ako lang naman dito ay nagtatanong lang din naman. Wala tayong personalan, cheese, Imee at Bato ha. Ngayon, Senator Robin, bakit sa lahat-lahat ng pwedeng gawing batas, marijuana talaga, B, ang pinaglalaban mo?
Eh, gusto ng karamihan eh. Di ba?
Kakatawa naman sagot mo, girl. Ay, sir, sorry.
Um,
Hindi na kita tatanungin. Kasi masyado kang matagal sumagot, sir. Walang legal counsel dyan.
meron naman, pero ang pinili ko yung mga kalibel ko lang.
Okay.
Ang baho ah.
<sighs> Naku, may guest tayo, B. Si Maharlika, andito ka, girl.
Oo naman, ano ka ba? Para sa mga banga.
Di ba? Ikaw naman, girl, Maharlika. Di ba ang lakas-lakas ng loob mong sabihang butod si Liza Marcos, ay si, uh, si F L Liza Marcos, at butlog, ano pa? Butod, butlog, bangag. Sa tingin mo, pag nagsasalita ka ba, hindi ka ba mukhang bangag?
Hindi ah. Jotang Ginemes naman to eh.
Ah, let me just cut you there. Parang walang pinag-aralan, di. Tinatalo-talo mo pa ako dito.
Nag-graduate ako.
Ako dito yung reporter.
Ay, hindi, nag-graduate ako sa Quezon Ab.
I am Ellen Santos from Panet twenty-five.
Ang dami kong client dun eh.
Ano ba? Wait lang. Okay. <sighs> Sa inyong dalawa ni Liza Marcos, sino mas maganda?
Ako, ang alindog ko syempre, ano ba?
Well, parang tabla-tabla lang din naman tayong tatlo, B. Pero saan ka humuhugot ng lakas ng loob? Mamintas ng tao? Ni, parang ikaw daw yun, no? Nakita ko dito, ha? Ikaw daw yung mukhang butlog. Mukha ka daw sa Bicol yung palakang parang kabakab. Alam mo yun?
Wala, hindi ah.
Minsan Mindoro Frog. Okay, anong masasabi mo sa mga sinasabi ng taong bayan?
Hala, grabe naman yun. Basta ang masabi ko, bangag si B B M, si Junior. Butod si Liza.
Anyway, sa butod naman, di ba sumayaw si Harry Roque? Sorry. I am, I am about to love. Sumayaw kasi si Harry Roque na butod, butod, butod. Di ba siya yung parang butod?
Oo naman, tinatrader ko lang yan eh. Tinatawan-tawanan ko nga eh.
Kayo naman, para naman kayong, para naman tayo nagloloko-lokohan dito. Again, bilang tao, dito, pasensya na kayo at kung natatanong kayo ng mga ganyan, pero ito kasi yung pagkakataon natin na mailabas sa taong bayan. Yung, kasi ang laki ng ano natin eh, ng media, di ba? Ito na yung pagkakataon na marinig ang mga sabi-sabi nyo, sa ibig sa sarili nyo lang, madito sa medyo malaking platform. For final questions, Tuloy ang impeachment? Oo o hindi? Una-una ka, Cheese. Bakit?
Siyempre, ako ang Senate President. Ako masusunod. Hindi, hindi, hindi.
Ah, talaga ba? O, ikaw naman, ano, Amy?
Oo, siyempre.
Ayoko magalit si Sara sa akin.
Ah, talaga? Ganyan, ganyan yun.
Oo naman.
Sir Bato, ano?
No. I said no.
Tigas ah, bato-batuan tayo. Sir Robin?
Eh, ako, hindi talaga pwede yan.
Lalambot ko na, Bi. Di na Robin. Robin na, Robin. Oh, ikaw, Maharlika, munay na basa. Ano?
Hindi pwede yan. Ako dapat ang masunod. Hindi.
Pigis ka lang dito, Bi. Huwag mo akong papangnahan dito.
Bakit? Kalaban ka niya?
Hindi tayo nagkakalayo ng pagmumukha. Anyway, napakinggan na natin ang mga sinasabi ng ating mga traidor sa lipunan.
Hindi kami traidor.
Hindi ako traidor.
Talagang ito ang pinakakakaiba at ako'y pinagpapawisan na. Parang tutustay na nila ako dito, Bi. Ang talim ng tingin, ha?
Ipapanting ka namin, B. Hindi pwede yan.
Taray ng kilay, ng kilay mo, Cheese.
Ay, ito ba? Nakatattoo to eh.
Natatanggal pa ba yan, Bi?
Tattoo na nga ni.
Okay. Anyway, ang sarap yung kausap, Bi, no? Lalo ka na Maharlika. Para kang kulubot na ano, kulubot ng matandang ninety-seven years old.